Kakagising ko lang. Kasi ito yung bubungad sa akin, ah. Sige, mukbangin mo. Sige, mukbang. Oh, walang iyo mo. Putang ina naman. Tang ina yung GOC ko pa, gago. Tang ina, tinatamad talaga ako. Ba't lalo nakatawid dyan, gagi? Tang ina, lalo akong tinatamad nito. Visit, gagi. Tang ina, sunod-sunod na. Putang ina ng GOC ngayon. Paano nakatawid yun dito? Putang laki na, oh. Ang ina naman, nakakabwisit na yung nangyayari sa atin, ah. Sunod-sunod na. Ah. Eh, mukbangin mo pa. Eh, mukbangin mo. Eh, mukbang. Ah, ayan, nakakatamad na to. Tinatamad ako, bwisit. Ano ba nangyayari? Puta. Minalas malas na ako sa pag-iisda. Ah, ano man yun, ah. Walang hamo eh. Ay, nako. Puta. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Nako. Anong gagawin ko na? Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Ay, nako. Ayan na. Wala na akong masabi. Totoo lang. Ay, nako po. Kakagising ko lang. Kasi ito yung bubungad sa akin, ah. Walang iya naman, eh. Kuko, ano bang gagawin? Ano naman? Ah! Nagkandaleche-leche na yung mga ano, ah. Yung mga plano ko na gustong gawin. Diyos ko po. Ang ganda sana nito. Napornada na naman yung GOC ko. Hindi ko na alam, guys. Hindi ko na alam, bossing. Ay, nako. Kalinis pa naman ng iba kong tank, oh. Ano ba nangyayari? Ako, tinatamad na ako lalo. Ayan. Hindi ko na alam ang gagawin, guys. Ay!